Alam mo ba kung saan nagsimula ang watawat ng Pilipinas? Ayon sa kasaysayan, ang ating pambansang watawat ay unang ginawa sa Hong Kong noong 1897 sa panahon ng rebolusyon. Ipinatahi ito ni Marcela Agoncillo kasama ang kanyang anak na si Lorenza at si Delfina Herbosa, pamangkin ni Jose Rizal. Ginawa nila ito sa loob ng 5 araw at maingat nilang tinahi gamit ang seda at sinulid. Inatasan sila ni General Emilio Aguinaldo na lumikha ng isang watawat na magiging sagisag ng kalayaan ng Pilipinas. May tatlong kulay ito, bughaw, pula, at puti, na may kahulugan. Ang puti ay para sa kapayapaan at kalinisan, ang pula ay para sa tapang at kagitingan, at ang bughaw ay para sa katotohanan at katarungan. Sa gitna ng puting tatsulok ay ang ginintuang araw na may walong sinag, simbolo ng walong lalawigang unang lumaban sa mga Espanyol. Mayroon din itong tatlong bituin na kumakatawan sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Unang itinaas ang watawat sa Kawit, Cavite noong June 12, 1898, kasabay ng pagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Simula noon, ang watawat ay naging sagisag ng pagkakaisa, kalayaan, at pagmamahal sa bayan. Kapag nakataas ang pulang bahagi, ibig sabihin ay nasa panahon ng digmaan ang bansa. Ngunit kung asul naman ang nasa itaas, ito ay panahon ng kapayapaan. Ang ating watawat ay hindi lamang tela, ito ay buhay na paalala ng sakripisyo ng mga bayani at ng ating tungkuling mahalin at ipaglaban ang ating inang bayan.